Ako si Ernie Moraga, ito ang aking kwentong barya-yamanin. May konti akong negosyo, yung vendo machine, pangkarwas. Maghuhulog lang kayo ng 5 peso coins, aandar na yan, pwede ka nang magkarwas. Katulad po ngayon, meron tayong bagong dating na customer. Kuminsan po, meron mga motorsiklo, tricycle, mga siguro baka mga 50 to 60 a day na mga nagkakarwas dito. Ganun ang araw-araw. Ngayon, kukunin ko na yung koleksyon ng karwas. Ito, inaabot ito ng mga 2 to 3,000 a month. Dati, binibilang ko itong coins ko. Pero ngayon, dahil meron ng CoDM, hindi ko na siya binibilang kasi malaking sila, hindi mas sila mismo nagbibilang para sa akin. Kaya napalaking ginhawa ang pagkakaroon ng CoDM. Napakalaking convenience nito kasi hindi tayo mahirapan magpunta ng bangko dito, tapos hindi mo na kailangan pang piliin pa dito, magsesegregate na siyang kusa. Kaya napakalaking bagay. Importante talaga na yung mga barya natin, pinaalagaan natin, tapos di-deposit natin para umiikot sa iba, nag-circulate, nagagamit ng iba. Kahit sabihin mo yung mga 25 centimos, mahalaga rin yun kasi hindi mo malalaki ang pera mo kung hindi dahil sa maliliit na halaga rin na yun. Pag naipon niya, malaking bagay din niya, malaking tulong sa iyo. Pahalagaan natin yung mga barya kasi pera din natin yan. Tapos na mga credit sa aking e-wallet, pwede ko rin siya gamitin sa aking mga iba't ibang financial transaction. Minsan, pinapapalitan ko ng shopping voucher yung coins ko para magamit ko pambayad dito sa mga pinamili ko. Salamat sa CoDM. Bawat barya ay mahalaga, kaya dapat natin itong pakinabangan.